Hello po mga kapatid, this is Kaje at maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta, sa lahat po ng mga nag-follow, nag-share ng ating mga content, nagko-comment at napapasaya natin. Maraming maraming salamat po dahil nakarating na po tayo sa 100K followers. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan at asahan niyo po na araw-araw ko kayong bibigyan ng kasiyahan. Ayan. So, ngayon po ay ang isa-shoutout natin ay si Kautol Mission. Ayan, si kapatid na Kautol Mission. Ayan, yakapin na rin po natin siya. Magaganda po yung content niya. Magandang gayahin po natin yung ating kapatid. Ayan. Thank you so much. God bless. Yakapin natin si Kautol Mission. Thank you.